So, ayun guys, ako nga pala. Ako nga pala si Grab Rider Tolits T V. Uh, almost seven years na akong nag-B B I sa Grab or partnership. So, sa mga nagtatanong kung anong oras ba ako nabiyahe, or ano bang oras yung pasok ko, or anong oras yung out ko. So, sa mga hindi nakakaalam, sa Grab kasi is wala talagang oras. Nasa sayo na lang yun kung anong gusto mong oras kang bumiyahe. Dahil si Grab is twenty-four hours nag-ooperate. So, ang mga rider or kaming mga rider, nasa sa amin na lang yon kung anong oras kami bumiyahe. So, meron din naman mga schedule si Grab, or kung ayaw mo naman din ng may schedule ka, nasa sayo na lang yon. Pero kahit meron kaming schedule is hindi pa rin kami, uh, napi-pressure na magbiyahe kasi meron siyang time. Or kung hindi man namin din may biyahe yon, magkakaroon lang kami ng schedule, miss schedule. So, kadalasan kasi nagtatanong sa akin is anong oras ba yung pasok namin sa Grab? Anong oras ba yung out? So, sa mga hindi nakakaalam dyan, ang totoo sa Grab is wala talagang oras yan. Nasa sayo na lang kung bumiyahe ka o hindi, umuwi ka, bumiyahe ka ng isang bisis, umuwi ka kaagad. So, yun yung talagang oras. So, nasa sa amin na lang yun kung bibiyahe kami o hindi. At hindi naman nag-aapura yun si Grab. Kasi ang labanan doon is bumiyahe ka o hindi, bahala ka na. Kasi kapag bumiyahe ka, pwede kang kumita. Kapag hindi ka bumiyahe, wala kang kikitain. So dahil kami mga Grab rider, umaasa lang kami sa bawat booking is kung gusto namin kumita, bibiyahe kami ng bibiyahe. Kahit bumiyahe kami ng twenty-four seven, okay lang. So, ino-notify lang kami o i-update lang kami ni Grab sa aming Grab driver apps na, ah, magpahinga kami kasi sobra-sobra na kami sa oras na aming biyahe. So, yun yung ano sa, ano sa Grab. Kasi madalas naitatanong sa amin sa mga nasa trabaho kasi gusto rin nila ma-experience kung ano yung pasok o ano yung oras. I mean, gusto nilang gawing part-time si Grab. So, para sa mga empleyado dyan na may mga sasakyan or motor, kung may opportunity na magkaroon ng schedule appliance si Grab is i-grab nyo na or i- ano nyo na para maging membership kayo sa Grab para maging isang part-time job nyo. Kasi sa trabaho is meron lang tayong eight hours. So si Grab kasi is twenty-four, twenty-four seven. So pag out nyo sa trabaho is pwede nyo gawin part-time, magbibiyahe kayo.
Para meron kayong additional na income. So ako naman bilang nanggaling na rin ako sa isang empleyado is na nag-e-enjoy na ako kay Grab since seven years. So parang wala na akong balak bumalik pa sa pagiging empleyado kasi nararanasan ko na kung magkano yung kinikita sa isang empleyado is kinikita ko naman sobra-sobra sa Grab. So sa Grab kasi is nakadepende lang yun sa kilos mo or sa sipag mo. Kasi kung hindi ka rin naman masipag bumiyahe sa Grab or sa mga delivery is wala ka rin kikitain. So nasa sa'yo yung, nasa kamay yung pwede mong kitain kung magkano yung gusto mo. So yun yung ano ko sa Grab is may sasuggest ko bilang isang Grab partnership. So maraming gustong mag-apply, kaso lang sa Grab kasi is hindi basta-basta mag-apply sa Grab. Kailangan maghintay ka ng meron silang ano, ah, event or papatawag na registration kung kailan. So hindi katulad sa ibang platform is pwede kang on the spot mag-apply. Sa Grab hindi rin pwede. Kasi manggagaling sa kanila yung decision kung kailan kayo makapag-apply sa kanila. So kapag walang schedule, wala silang event na gagawin para sa mga aplikante, so hindi kayo pwedeng mag-direct sa office. So sa kanila din yung kamay para magiging isang membership ka. Kasi ako nung nag-member ako is, nung taon na yon is wala pang ganong sistema si Grab na magpapatawag. Basta pumunta ka lang sa office, ah, pumunta ka mag, ano ka, walk-in. Pag kumpleto naman yung requirements mo is automatic kang makakapag-register sa kanila. So yun lang ma-update ko sa Grab about sa mga nagiging katanungan sa aming mga rider kasi maraming gusto mag-apply. Ang sinasabi lang namin sa ngayon is hindi kasi basta-basta mag-apply sa ngayon. Kailangan nanggagaling din sa office yung decision.